Sa naging interview nitong sa Representative Barbers sa Net twenty-five kay Alice Sotto, abay, pinahiya ito. Bakit nga ba mga kababayan po natin? Dahil sinubukan po ni Barbers na imbitahan po itong si Alice Sotto na dumalo umano at uh, kasama umano sila sa bibigyan ng invitation para magsalita, magbigay ng kanilang suwestyon patungkol po sa isyu ng fake news sa, sa mga di umano'y mga vlogger at wala po silang ebidensya ha, mga kababayan. Inaakusahan nila yung mga vlogger na bumabatiko sa kanila at nagbubulgar ng kanilang sikreto sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya na mga narco vloggers at the same time na mga pugo vloggers. Ibig sabihin, ito daw po ay mga binabayaran ng mga sangkot sa narco at the same time sa illegal operation ng pugo para sila sirain di umano sila. Ngunit sila po ay walang ebidensya. In short, ito po ay haka-haka lamang at uh, aminin man nila o hindi mga kababayan, alam natin no, na ito po ay pamimersonal. Lalo na si Abante, si Fernandez, at the same time itong si Barbers. Tandaan natin, nagtrending po ang iba't ibang naging reaksyon ng mga vlogger patungkol po kay Barbers dahil ang kanilang pamilya ay may mga lumabas na balita no, sa isang social media account ng Surigao Media na sila di umano ay sangkot sa pa- pagbibenta o kalakalan ng illegal na droge at tinawag pa silang droge lord. No? At nagtrending nga po ito mga kababayan at ito po ay sinasabi niyang fake news. Samantala, mga kababayan, alam naman natin kung fake news, alam natin kung yan po ay kasinungalingan, pwede po silang magkaso ng libelous. Pero bakit gusto nilang dalhin sa kanilang tinawag na tri-committee? Anong purpose? Okay, pakinggan muna natin ang interview, mga kababayan.
Makadalo kayo sa aming pagdinig nang uh, sa ganun eh makapagbigay din po kayo ng inyong opinion at uh, idea para ma-improve.
Ay nako, wag niyo ako papupuntahin, Kong. Wag, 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 dahil marami akong masasabi na mga kalabisan na mga kasama niyo dyan.
Hindi, I, I guess, I guess
<laughs> O, tingnan niyo po mga kababayan natin, no? Ang sabi nga po ni Alice Sotto, wag na wag imbitahin dahil baka marami po siyang masasabi. Nako po, Ma'am Alice Sotto, wag na lang po kayo pumunta. Baka mamaya i-contempt kayo doon ni Abante. <laughs>
Hindi pa ako nakakapag-umpisa, Kong.
kahit, man, kahit sa inyong program,
Dahil aminado naman kayo, kalabisan din yung ginagawa ng ibang kasama niyo dyan. Kalabisan.
Oh. Hindi lang yung kasama niya, pati si Barbers talaga. No, yung paraan po nila na magko-contempt, no, na walang karason-rason dahil hindi po nagiging pabor sa kanila ang mga kasagutan, hindi dumadaloy, no, doon sa kanilang gustong sagot, lalong-lalo na yung sagot na gusto nilang idiin, itong si P R R D, idiin po itong si Vice President Sara. Anong sabihin nila? I-contempt. Anong ginawa po nila? No? Kay Colonel Grijaldo, anong ginawa po nila? No? Dito po kay uh, General Wilkins Villanueva. At isa po yung na-stress hanggang ngayon, no? Na si Attorney Zuleika Lopez, anong ginawa nila?
No? At sinasabi nila nagsisinungaling. Nagsisinungaling kasi hindi pumapabor sa sagot na kagustuhan nila. E paano masasabi na yung tao ay nagsisinungaling, no? Eh, ang sagot niya is galing sa kanyang uh, nalalaman. So kung alam niyo na pala ang sagot, bakit niyo ba tanungin sa kanya? Kasi masasabi mo lang naman na nagsisinungaling siya kung ikaw ay may ebidensya at alam mo ang totoong kwento, samantala siya ay binabaliktad niya. So yun nagsisinungaling. Diba? Pero siya mismo ay nakakaalam kung ano yung mga nangyari. Siya mismo nakakaalam ng kanyang mga sagot. At sila nagtatanong dahil hindi nila alam at gusto nila makakuha ng impormasyon, no? Para malaman nila kung ano talagang totoong nangyari. Eh dahil hindi tumutugma sa kanilang gustong mga sagot, no? Na sirain ng Duterte, sirain si Vice President Sara, sirain si P R R D, sabihin nila nagsisinungaling ka, you are cited in contempt. Oh. Ngayon, tingnan mo. Mismo, galing po yan sa uh, reporter ng Net twenty-five na si Ali Sotto, no, na nagsasabi na may kalabisan na nangyayari diyan sa Quadcom. Oh, Barbers, anong masasabi mo?
Well, I,
one percent sa mga na-survey, aprobado po yung ginagawa ng uh, Quad Committee, no? So ito naman yung extreme ng is yung on the other end nga of the spectrum, kung ito nirereklamo niyo yung mga ano bumabatikos sa inyo, meron naman na, ang majority naman sixty-one percent approve
Ah, di ba? So, kasi kahit sila mismo, Ma'am Ali Sotto, no, totoo lang, hindi man yan sila kumbinsido na ang mahigit sixty percent yan ay masaya or kumbinsido po sa kanilang ginagawa sa Quadcom. Kasi ilan naman yung respondent niyan, di ba? one thousand five hundred or two thousand. Tapos ang sixty percent niyan, pabor sa kanila. Eh, kung paano kung hindi maayos yung paglatag nila ng katanungan. Di ba? Kasi depende kasi sa pagtatanong mo. Depende sa nilalatag mo, no, na explanation. At diyan mo malalaman kung anong sagot nila. Iba paano kung ang explanation nila eh paggawa ng batas, eh sino bang hindi, sino bang uh, kukontra diyan? Pero kung tanongin mo yung tao, napanood mo ba yung hearing sa Quadcom, anong masasabi mo? Oh, yung nakakaalam, sasabihin talaga, hindi maganda. Di ba? Dahil nakikita nila, masasaksihan po nila, nakalabisan ang ginagawa talaga ng Quadcom.
of what you're doing.
uh, let, let me let me be clear, ano, Ali, no? Hindi kami nagrereklamo sa bumabatikos sa amin.
Hindi kayo nagrereklamo, pero personal ang tirada nyo ngayon. <laughs>
Ang nirereklamo po natin, kasama ng
Nirereklamo namin natin, boom, dulas. Nadulas.
milyon-milyon Pilipino, pribado man o nasa gobyerno, ay yung pagkakalat po ng mga peking news o peking mga issue.
Mm, o, sino yung nagrereklamo na sa media? O, sa private, sa government, sino nga yung nagrereklamo na sila ay pinagpapakalatan ng fake news? Eh, wala naman pong uh, kinokontent ang mga political vlogger, no?
Na hindi galing sa totoong issue. Kaya natin kung ano po yung issue, yun po yung ating kinokontent at binibigyan ng personal na komento natin. No? At sinasabi nila, no, kailangan daw magkaroon ng regulation sa mga vloggers. No? Regulation, it means mambubusal yan. Dahil ibibigay nila lahat, no, yung mga limitation, lalong-lalo na patungkol po kung saan sila natatamaan. Yun ang gusto nilang i-regulate, no? Pero kung sila bumanat, sila magsalita, okay lang. So parang baliktad ata, no? Dapat sila yung maingat sa kanilang pananalita dahil sila po is public servant, no? Ang lahat na ginagawa po nila dyan, lalo na yung mga naka-livestream na mga hearing po nila, ay nakikita ng taong bayan. Dapat maging meticulous sila dyan. Dapat maingat po sila. Pero nakikita natin, tumatawa, sumisigaw, nagduduro, nagagalit, no? Yung iba nagmumura pa, ang iba, no, nagkakaroon pa ng discrimination. So, doon pala makikita natin, no, na sila mismo ay nagpapakita ng kanilang kabastusan. Kaya binabalik lang po sa kanila, no, yung batikos na kanilang ginagawa.
Wala hong problema, mag-criticize sila sa amin. Sabihin nilang bobo kami, sabihin nila kami, tanga-tanga kami dyan sa Kongreso. Wala hong problema yon. twenty-four oras, three hundred sixty-five days in a year. Pwede ho nilang gawin yon.
Mm.
Pero yung magpakalat ka ng fake news na hindi naman, uh, uh, wala namang basihan. Halimbawa, no, eh, ako, I'm just using uh, the issue that was thrown at me, no?
Mm.
Ako'y tinawag na uh, drug lord, no?
Drug.
Hmm, di ba? O dahil dyan, dahil tinawag ka na druggy lord, kaya ngayon gusto mo ipatawag yung mga vloggers dahil nagtrending ka. Um, ano na naman, no? Uh, siguro Representative Robert S. Barbers, hindi ba totoo na druggy lord ka? Oh, kung hindi ka totoo, edi patunayan mo. O, patunayan mo, at uh, kung talagang libelous po itong nagsabi sa'yo, yung nagpalabas ng original, no, na issue tungkol sa'yo, edi kasuhan mo. Yun po, no? Kasi gaya ako, isa ako dyan sa nagkomento actually. Isa ako sa nagbigay ng aking reaction, no? So, ngayon, kung talagang nakita mo, oh, hindi totoo yan, magsalita ka. Diyan ang mainstream media, no? Ipaliwanag mo, pakita mo yung ebidensya na talagang hindi totoo yung mga accusation sa inyo. O, di, di, o, hindi totoo, eh, di, eh, ano natin, i-content natin, i-reaction natin kung talagang hindi po totoo. Yan ang yun eh. Diba? Hindi naman pala totoo, eh di, magsalita kayo, nasa inyo po yung ano eh, yung uh, pagpapatunay na yung mga allegation ay talagang fake at yan po is paninira sa inyo. Pwede yung gamitin yan as parte po ng political propaganda. So bakit kailangan ipatawag yung mga vloggers?
Eh, tayong dalawa lang naman nag-uusap, Ali at si Pat, no? Tatlo lang naman tayo.
Oh.
Eh, gusto ko sana kayong tanungin, kayo ba'y naniniwala na ako'y drug lord? <laughs>
Oh, oo.
So,
So,
Oh, sige ma'am, naniniwala po ba kayo na siya ay drug lord?
Sabihin nyo, ma'am. Sabihin nyo nga, ma'am. O, tingnan natin kung anong sagot ni ma'am. Kung naniniwala ba sila na drug lord itong si Barbers. Sige nga.
Di ba?
Alam mo kami, kasi nga, alam mo pag ano din,
Napakasimple. Wala ho kaming, wala po, wala
O, bakit mukhang, mukhang napaisip sila, Ma'am Alice Sotto? Mukhang hindi nakasagot. <laughs> Baka nagdududa. Charot lang.
Kong, Oo.
po kaming hinahabol. Wala po kaming uh, attempt to curtail the freedom of expression and freedom of speech.
Mm.
In, bagkus, gusto pa namin palakasin ito.
Mm-hmm, sana. Yun, maganda sana.
Pero dapat po meron pong responsableng
Mm-hmm.
Oo nga.
pagpapapahayag, no? Meron pong, uh, ika nga, eh, disiplina sa atin.
Tama.
Huwag po natin ituro sa mga kabataan yung mga pagmumura,
Yun, tama yan. Huwag po tayo magmura. Pero dapat huwag natin ituro sa mga kabataan, no, na mag-abuso sa kapangyarihan.
pambabastos. Dahil
Yan, huwag ituro yung pambabastos, kagaya ng ginagawa nyo o yung kasamahan nyo.
alam po natin, yung mga anak at mga apo natin ay eh, meron pong access sa social media. Ngayon, kung kayo ipapayag na uh, matuto sila ng mga pagmumura at pagkakalat ng fake news, eh, doon ho natin ipakita dyan sa hearing na yan.
Yun, tama yan. Yun. Mm. Mm. So, ano pala yung mga allegation nyo sa mga Duterte? So, ano pala yung allegation nyo? Kaya niya, kay Cassandra Ong, na-dismiss. Eh, di, fake news yun. Diba? Fake news yun. Ngayon, kinasuhan ng kasamahan nyo.
So mapapatunayan nyo naman ano Kong na kasi nga ah, nasa payroll ika ninyo ng ah, ito, nasa payroll ng mga illegal na pogo.
Yun ang magandang tanong.
At saka drug lords. Itong mga ano, itong mga vloggers na to.
Well, so, gaya rin nila, no? Gaya rin nila, eh, tayo ay uh, meron hong suspecha, no?
Oh, di ba? Inamin niya, mga kababayan po natin, no? Gaya din nila, sila ay may suspitsa. So, suspitsa lang pala. Ibig sabihin, marites lang. Haka-haka lang na nasa payroll daw ng mga narco or mga drug lords o mga illegal pogo operator, itong mga vlogger na sinasabi niya. Yon ang mali sa inyo. Kasi, kayo pala yung nagpapakalat ng fake news. Kasi nag-aakusa po kayo, no, na yung mga vlogger na buwabatiko sa inyo, yung mga nag-aakusa sa inyo, yung mga nagpapalabas ng inyong mga masamang baho, no? Kaya buwabagsak kayo sa survey, tinatawag nyo ng mga uh, bayaran ng mga drug lord at mga pogo, illegal pogo operator, pero wala kayong ebidensya. Yan ang problema natin, no? Na kahit i-deny po nila dito, mga kababayan po natin, obvious na obvious, no, na talagang pamimersonal itong ginagawa nila, no? At dahil alam natin, ang binabanatan dito si Martin, si Bongbong, so obviously, ito po is parte din ng kanilang propaganda, no? Para matakot at manahimik po, masampula nila yung mga vlogger. So, ganito kasi yung kanilang plan eh.
Banatan nyo Duterte, no? Uh, either i-impeach si Sara, kung hindi ma-impeach, siraan ang siraan. Sino mga nagdedepensa? Mga vloggers, no? Pero kung matakot nila mga vloggers, mapapahiya nila mga vloggers, kung mapapatahimik yung vloggers, wala nang lalaban, no? Sa kanilang maling allegation at mga black propaganda paninira sa mga Duterte. So, panalo na sila. Mapapaniwala nila ang ibang mga Pilipino, no, na hindi gaano active, no, hindi nakasubaybay sa mga totoong isyu sa ating bansa. Pero dahil may mga vlogger, no, na isa-isa na himay-himay ang isyu na papaliwanag, kaya naintindihan ng taong bayan, oy, mali po yung kanilang ginagawa. Ito po is parte lamang ng mga propaganda. Tandaan natin, umamin po si Dan Fernandez na ang kanilang ginagawa dyan, ang inyong ginagawa is part of political motivated. So, part yan. So, kahit, kahit anong deny nyo, hindi nyo na po maloko ang taong bayan dahil alam na po ang estilo ng inyong ginagawa. Napakagaling po ng administrasyon ni Duterte. Napakaganda po ang kanyang ginawa. Kumpara mo kay Marcos Junior na wala pong ginagawa. Nasaan yung mga proyekto, nasaan yung Build Better More, nasaan yung five thousand five hundred flood control, nasaan yung ibinintang ginto. Ngayon magbibenta na naman ng shares and assets ng gobyerno. Wow! At lumalaki lalo yung utang natin. Diba? O, tingnan nyo ngayon, talamak ang krimen pero wala kayong inaatupag. Yung issue sa bicameral report na blanco na pinirma ng kasamahan nyo, niratified na mga blanco. Pero nakakapagtaka, blanco, no? Yung bicameral report na parte po ng G A B at G A A, pero pagdating is kumpleto. So ang tanong, sino yung nag-fill up? Bakit hindi niyo imbestigahan yan? Yan ang gustong malaman ng taong bayan kung sino po yung nag-fill in the blank dyan. Diba? Okay? So mga kababayan, nasa inyo po yung paghuhusga. Hanggang dito lang po yung ating update. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay po kayong lahat. Dapat maging uh, mapanuri po tayo, lalo na po sa darating na eleksyon. Tandaan natin yung mga taong nasa Quadcom, kung ano po yung kanilang ginagawa. Ngayon, namumudmud po sila ng pera. Galing sa pera yan ng taong bayan.